Yun! So magpalang gabi po sa inyong lahat mga kasisid. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. Yan bale, nandito ngayon kami sa lugar kung tawagin sa amin ay Pulong Kawayan. Bale, lumaot kami dito kagabi mga kasisid. Ah, ang dami namin nahuling malalaking samaral or danggit. Ah, bale, binalikan namin. Yan. Meron lang po sana kayo ipapakiusap sa inyo mga kasisid. Dahil unti na lang po ay malapit ko na pong maabot ang monetization sa aking YouTube channel. Uh, one hundred plus subscribers na lang mga kasisid ay monetize na po tayo. Yan, sana po ay suportahan nyo pa po ang aking channel. At sana po ay pakisubscribe na rin mga kasisid. Yan, bale, sana ay samahan nyo po kami sa aming pong paninisid ngayong gabi. Abangan nyo kung ano bang mga mahuli natin dito. Yan mga kasisid, stay tuned. Enjoy watching! Yan mga kasisid, lusong na tayo. Eh, si Kasisid Lera, nauna na. Yun o. Yung ulo na yun. Medyo may gulong. Jesus! Uh, unang huli. Laking samaral. Uh, lapad. Ay. Nasa tabi lang. Ano? Kaya tabihan. Uh, Second catch. Ilik. Uh, Uh, samaral ulit. Ay. Ay, ilik. Ilik. Huh. Huh. Sino? Huh. Nandito lang sila sa bahura. Ha?
<laughs> Kusa lang lumapit. Ha? Kumusa lang lumapit sa ibabaw. <laughs> Napakabait mo naman, utoy. Huh. Ay, lalaki oh. Ay. Kawan yan. Kasama nila mga ilik. Ayan, natatlong piraso tayo. Huh, lalaki. Huh. Sana hindi na sila umalis dito sa bahura. Ay. Baba yung tama. Sayang. Huh, napunit. Hey. Huh. Hindi para sa atin. Ay, grabe. Nakawala na naman yung isa. Ang pangit isa ng pwesto. Naka ano kasi siya, nakaganon no. Dahil sana nakaganyan sana. Pag nakaganon, alanganin talaga. Pinakamalaki kasi yun, kaya yun yung inuna ko. Pero ito malaki na naman. Huh, lalaki ng alon. Makasisid oh. Namumuti. Huh. Grabe ang alon. Huh, nasa tabi lang oh. Nasa tabi lang. Huh, laki. Huh. Malaki-laking ilik. Ilik danggit. Huh.
Huh. Tatlo. Ah, tabihan lang. Yun o. Huh. Yahoo! Huh! Laki! Hey! Huh! Nice one! Woohoo! Talakitok! Ay! Sumusugod ay yung tapang. Oh, mga isang kilo. Ay! Noong nakaraan, nakahuli din ako dito ng talakitok eh. Sapaan talaga ng talakitok dito. Sumala pa sa unang tira. Huh. Ay! Maganda-ganda na rin ang size. Kaya mga kasisid, ahon na rin po tayo at lobat na yung camera natin. Yan, umuulan-ulan pa. Yon, mga kasisid, good, good morning pala. Good morning, hindi good evening. Ayan, time check tayo. three fifty-two na ng madaling araw. Bali, kakaahon lang namin. Nandito na kami sa ano, baraan ng bangka. Yan, bali, lumusong tayo kanina. Siguro mga alas onse na yun. Bali, kulang-kulang limang oras tayo na mana. Yan, ba, ito, ito na yung mga nahuli natin. Yan na. Ito yung nadala natin malaking talakitok kanina.
Siguro mga nasa ano to. Kulang-kulang isang kilo. Tas, nung sabi ko kaninang paahon na tayo sa bangka, ito sumalubong sa akin to bigla oh. Ang laking dinotse sa Maral. Paahon na sana tayo niya kanina eh. Hindi na natin na-on yung camera gawa ng nalobat na. Yan, tapos meron tayong ano, dami rin tayong samaral malalaki. Samaral din yung kung tawagin dito sa amin, yung danggit na yan. Ito yung mga klase ng danggit na malalaki talaga. Ayan o. Lapnoy kung tawagin dito, lapnoy. Gawa ng dilaw ang buntot. Ang laki mga kasisid oh. Grabe. Limang daliri ang lapad. Mahal ang presyo niya dito sa amin. Hindi bumababa ng dalawang daan. Yan, tapos meron tayong mga pang-ihaw. Ilik tsaka surahan. Mga kasisid, bale, mamaya na namin ito ibebenta. Mga siguro alas siyete. I-idlip muna kami para makabawi-bawi ng ano, tulog. Gawa ng puyat na. Yan mga kasisid, abangan nyo kung magkano kikitain natin. Yun mga kasisid, good morning po. Bale, kaya yari ko lang maglako ng isda. Kaya ulam natin. Nilagang buto-buto. Yan, bale, galing kami ng konsignasyon mga kasisid. Uh, tinanghali kami ng gising. Alas diyes na kami nakapunta ng konsignasyon. Wala na yung tumatawad ng mga danggit. Bale, ang nabili lang doon sa konsignasyon eh, yung Samaral de Noche tsaka yung talakitok. Pero yung mga danggit, nilako ko rito sa mga kapitbahay. Napaubos naman. Bali, anim na kilo lahat yun. Ibinenta ko yun ng one seventy ang kilo. Kung sa konsignasyon natin binenta yun mga kasisid, hindi bababa ng dalawang daan ang kilo nun. Kaso nga lang, wala na eh. Wala na yung mga tumatawad. Pero ayos lang din sa lako. Uh, pwede na yun sa one hundred seventy. Kasi sa konsignasyon eh, meron pang kaltas doon. Bali, ganun din ang kalalabasan. Lilinis ka lang din ng one hundred seventy per kilo. Bali, ito na lang yung kabuuan na kinita natin. Yan, bali ito na yung kinita natin sa talakitok at sa Samaral de Noche, three seventy-two. Tapos, yung nilako nating mga samaral, one seventy per kilo. Bali, six kilos yung lahat mga kasisid. Yan, kayo na bahala mag-compute. Ayan, lahat ng kinita natin.